Ganda! Ayan. Kung mapapansin niyo po dito, yan. So, ganyan siya. Water resistant po ito. Yung ilalim po kasi niyan, para siyang may ano. Walang yan, wala pang pintura yan. Oh. Segue naman po tayo doon sa isang lote na rerentahan namin at pinayagan po kami dyan. Gumawa lang po kami ng kasulatan sa attorney na kung kailan lang namin siya pwedeng rentahan. So, nag-meeting tayo ngayon dahil sa... So, good morning, chillers! Today is August nineteenth, twenty twenty-three. Plus ko lang po sa inyo itong ano... <coughs> Plus ko lang po sa inyo itong deliver namin para bukas. Tarlac. Bali, isang deliver lang po kami bukas, pero hindi na po ako siguro sasama. Ah, may schedule po kasi ako ng ano, yung pinapatunog yung buong katawan. Ah, kumbaga may massage, yun naman, patutunogin yung buong katawan nyo. So, insert ko na lang sa screen nyo kung ang tawag dyan. At iba-vlog ko po yan para sa mga gusto rin magpa ganon, para may idea po kayo. Bali, sa S M four B po yun eh. And foreigner po ang gagawa no. Kaya sasama ko dyan si Nanak. Ay, buti na nga lang po, hindi rin pumayag si ma'am na ipa-vlog yung pag-deliver. Kaya sakto lang talaga. Bale, ang shape po nito ay letter C. Uh, leather po ang ginamit namin dito, Monte Carlo. Ayan, madalas ko po sinasabi yung ginagamit namin na leather para po hindi na kayo magtatanong kung ano yung mga ginagamit namin. Dalawa lang po yan. German soft leather at saka po Monte Carlo. So, beige po ang kulay nito.
Ganda! Ayan. Kung mapapansin niyo po dito, dalawang layer po ang sandalan niyan. Ito siya, four inches thickness po yan. At sa baba naman, three inches thickness. Uh, so, shout out po kay Sir Dibal. Halos ganito naman po ipapagawa niya na bed. Circle naman po yun. Abangan niyo po yan sa Ilocos po namin yan i-deliver. May kasama po yan na ganito. Ottoman po ito without storage. Request lang din to ni ma'am. Dito po sa may kabilang dulo, with storage po ito. Yan. So, ganyan siya. So, kung may nakikita po kayo ng mga pailan-ilang dumi, bago naman po inibalo, nilinisan muna po nila yan, sanitize po nila yan. Sa kabila po, ganun din. <clears throat> Yan siya. Kailangan po may lakas kayo, no? Bago nyo iangat. Ayan. Ayan siya. Ang dami mong mailalagay. So, balang ginamit po namin dito, bisagra, sa may likod po. Ayan, may kita nyo yan dyan. May mga extra cover po ito, mustard yellow, at yun po ang gusto ni ma'am. So, eto siya. So, imagine nyo na lang po ha, kasi hindi ko na ito pabalutan. So, tela naman po ang ginamit namin dito. Ayan siya. Yan. May water resistant po ito. Yung ilalim po kasi niyan, para siyang may ano, may plastic. So, mabuhusan man siya ng liquid or sauce, mapupunta lang sa tela. Pero hindi siya tatagos talaga doon sa pinakang ilalim. So, pinili ko po ito uh, para maiwasan yung amoy na napupunta po doon sa mismong foam. Hanggang upuan lang po ito. Sandalan, pati ito. Master Jello po ang kulay nito ha. So, ang tela po nito, para siyang ano, corduroy, no? Ayan, lapit kayo. Ganyan yung tela niya. Ayan. So, cordon. Yan, sa may gilid. Hindi po siya balot suman, ha. Tapos, may aging pa yan sa may ilalim. Laban talaga sa nasnasan kahit i-washing nila ma'am din. So, imagine na lang natin, chillers. Ilalatag ko, ha. So, kailangan po namin itong tanggalin dito dahil crowded na siya. Ilalapat ko na lang siya. Imagine niyo na lang po. Bale, wala pa po kasi si Master. Mamaya pa daw tanghali. Pinakang upuan lang at sandalan lang po ang may extra cover dito. So, bali six inches thickness po ang kapal ng foam nito. To, at detachable po lahat yan. Nilagyan din po namin yan dito ng ventilator. Kasi minsan hindi naiwasan kapag leather at ginanon nyo siya, inupuan nyo siya, or niyakap nyo siya, mayroong hangin sa loob. So para sumingaw, babalik siya sa normal. Tulad dito, parang pag ginumanon ka, parang nakukulubot siya ng konti. Kaya yun ang pinakang purpose din talaga.
So, ito naman yung next natin, chillers. Ayan. Bale, sa ano naman po ito?
Pangasinan.
Ah, bale, pinagawa po ito ni ma'am na sa amin. Pero, hinold niya muna po yung pag-deliver.
Pag-deliver.
Kasi marami pa po silang ipapagawa. Sinet up lang namin dito para makita nila. Hindi ko na pinalagay yung ano, yung pinakang frame dito. Saka yung mattress po. Baka po kasi magdumi. Eh, ano naman po ito, tela. Ah, cream ang kulay or beige. Isa lang naman yun. Ayan siya. At marami po yan decorated nail dito sa magkabilang gilid. So, pasensya na kayo, naka-plastic po yan ha. Hindi nyo masyado makikita yung details niya. Pero, pag-deliver naman po namin, papakita ko naman. May pagkapako yung design nito sa magkabilang gilid. Lalakas ko lang yung boses ko, chillers, kasi nagsasaba sa taas. Gumagawa kasi sila doon sa likod. Ang ginamit po dito na pang tufted ay crystal. So, bale, ang size po nito, seventy-two by eighty-four inches po. So, bale, ten inches thickness po yung foam na para dito. So, ang ganda ng outcome nito, chillers, lalo kapag ka nalagay na lahat. Abangan nyo po ito. So, ito naman, update nga pala sa pinapagawang bed or orders naman nila Madam and Sky Sir Doy Banag. Ayan, ito na yung kanyang headboard. Headboard lang po ito ha. Tsaka kami, chillers, pag nagbigay po kami ng ano, ng price, akala nung iba, headboard lang. One set po kadalasan. Bihira naman po sa amin yung nagpapagawa ng ano eh, ng headboard lang. Kadalasan one set po yan. So dito naman, ayan, gumagawa sila dyan ng mga set-set. So kailangan talaga pong tanggalin nyo nandito. Tapos, update po sa mga, sa mga may order po ng ano, lamesa. So andito na yung mga kahoy. Ayan, nakalatag na yan dyan. Ayan siya. Yung iba po nandoon sa may dulo. So, isama ko naman kayo dun sa taas kasi magbubuhos na ba ngayon?
Mamaya alauna.
Oo. Magbubuhos daw ng alauna doon sa likod. Binapagawa ko mga kwarto ng ano, mga anak ko. Tapos yung kila Itay, tingnan din natin kung nakapagkisame sila doon, nakapaglagay. Ay, tingnan natin kung nakapaglagay sila ng mga division doon. So ito, chillers, pakita ko sa inyo. Ayan siya. Ayan, makapal ulit. Diyan nilalagay yung tufted. Ayan. So, kailangan makapal yung foam para maganda yung outcome. Ayan siya.
Uh, bali, umorder tayo ng semento. Bali, yan yung gagamitin mamaya pagbuhos doon sa taas. twenty pieces sa semento yan. Saka may kasama siya mga plywood na marine. Uh, yung ginagamit natin sa mga bed frame natin.
Ah, ma'am and Sir Doy, ayan po. Ito nga pala din po yun sa inyo. Ayan.
Plywood na mismo. Yeah.
Baka ingatan nyo nga, baka maano, tamaan yung ano, ng dulo niyan.
Tamaan pa.
Hmm, lagi to nandito eh. Apo, kasi sabi niya ayaw niyo nang makalat. Hmm. Ayun, no? May division na, oh. Ayan. Ito yung kila mama. Hmm. Oh, ang gandang tingnan na, no? Palang yan, wala pang pintura yan. Oh. Ayan. Ang plano ko ditong ipapintura sa kila Itay, yung halos ganyan lang din yung kulay. Kasi alam niyo na pag matatanda, ayaw niya ng ano, ng malungkot yung kulay. Lalo na si Mama. Oh, ayan. So yan yung mga uh, pangatlo. Pangatlo yatang bili namin ng plywood para dito sa bahay nila. Ayan. Wow, Toroy. Pa-C R sa kwarto. Diba? Kahit plywood lang yan. Oh. Uy. Ang architect natin dyan ay si Itay. Chuck! Oh. Ganda. Nakakatuwa na. Huh? Yan, sana makalipat na sila dito soon. Diba? Ito naman yung sa sister ko. Hanapin natin. Si Kuya Kaloy at saka si Itay lang ang gumagawa dito ngayon. Ito, naalala ko pa to. Ano yan, Chiles, pag nananahi ako dyan namin nilalagay yung mga cover. Silipin natin. Ayan.
Pakuan mo.
Sa totoo lang kung ang Itay ang nasunod, ayaw niya na may ano niyan, may double wall. Ako lang ang hindi pumayag. Kasi ang pangit tingnan.
Tinggal dito. No, no. Sige na, pako, pa, pako na.
So, ito naman yung C R ng sister ko.
Yata yan eh. Hmm, yan,
Ayan. So, kaya si mama hindi na mapakali. <laughs> Lipat na lipat na talaga yun. Ang laki na ng pinagbabago. Ito, kailangan mapalitan to kasi pumutok na. Oh.
Baik dito kan.
So, dito may pinto din dyan. Pangmatindihan na pintuan to. Ayan, gandang tingnan. Si Itay lang ang nag-ano dyan eh. Ang nagplano, lahat, kung saan yung pinto. At napakarami kong ibibigay sa kanila na ano, gamit. Kaya sabi ko, wag na magbibili ng mga gamit-gamit, mga basahan, wag na. Hindi naman maselan yan si mama eh. Lalong-lalo na ang Itay. So nakakatuwa lang na nakita mo yung magulang mo na magkakaroon na dahil sa atin. Oh, shout out sa mga anak dyan. Huwag yung pagdamutan ng magulang niyo para hindi kayo magsisi sa huli. At saka, hindi lang yun. Marami kasi mga anak na sa una lang. Kaya kawawa naman si mama, kawawa si ganito, si lola, bla bla bla. Pero hindi naman tumutulong. Sinasarili lang yung kita nila. Tapos kapag ka natigok na, doon na magsasabi na gano'n, sana nung nabubuhay pa si mama, sana nung nabubuhay pa si itay, ganyan, ganyan. Binigay ko sana yung ganun. Wala na, huli na. Talagang sinasabi ko sa vlog ko. Kasi maraming mga anak na ganun eh. Matauhan na kayo habang kapiling niyo pa mga magulang niyo. Tsaka ang saya na, ay, basta excited na ako sa paglipat nila. At may patubig po dito.
Yan. Iba yan. Matindi yan. Hindi nyo kaya yan. Yes. Ganon, yes. <laughs> May naalala tuloy akong vlogger na. Yung si Bagger. Napanood nyo ba yun? Trending ngayon. Nakatuwa. Ayun oh! May paminto na talaga oh. Ang ganda ng kulay. Hindi siya white na white. Ano yan, chillers? Ah, uh, grayish ang kulay niya. Excited na ako mag-ano dito, pintura. Tapos dito, hindi ko, ano bang alag may lalagay dito?
Magoy ko yung tabasan.
Ah, tabasan daw dito ng itay. Tapos ito na, ang pinakang hinihintay ko mamaya. Ayan, magbubuhos na sila dyan, kaya nagpabili na kami ng semento. Akala ko nga sa Monday pa to eh. Excited na ako dito ilagay ang aking mga alaga para talagang malinis sila. Kahit siguro hindi sila maligo ng dalawang linggo, okay lang. Ka- ngayon kasi medyo maamoy sila, lalo na si Kopi, kasi nga natatapakan niya yung pupo niya. At saka ang hirap linisin, hindi katulad dito. Kaya si Chillaxing Cheers hindi pwedeng sumuko, pwedeng huminto, ganon. Kung alam nyo lang, chillers. Pero kahit ganun pa man, masaya ako. Ayan, nakikita nyo naman yung pinaghihirapan namin. Mm. So, baba na ulit tayo. Magluluto ako ng pananghalian. So, bali chillers yung room na pinapagawa ko. Ah, dalawang linggo mahigit patutuyuin. So, matatagalan bago uli nila matrabaho para maglagay ng tiles, maayos yung mga bintana. So, ang gagawin ko, habang naka-stop yan dyan, segue naman po tayo doon sa isang lote na rerentahan namin. At pinayagan po kami dyan. Gumawa lang po kami ng kasulatan sa attorney na kung kailan lang namin siya pwedeng rentahan. Ayan. So, yun yung sa tapat ng bahay namin. Bali, aayusin natin yun. Lalagyan ng bubong, lalagyan ng harang, para doon po ipaparking yung mga sasakyan. Yan po yung aming rerentahan. Alam niyo na, panibagong gastusin. Ayan, para ito si Nature, si Laxi, at si Asay, dyan sila. Hindi man sila dyan magkasya, at least hindi lahat ng sasakyan nandito sa kalsada. Si Asay malas, Chiles umalis, kumuha ng foam. Kumain ka na, my love. Ang tagal pa pala ng room namin. May pupo na naman siya. Ang tagal naman kasi ng room. Nagtitiis ako dito eh. Nilutuan ko yun ng pagkain kanina. Pinapakain ko na sa Chiles ng ano, kanin. Pero ano, nilagang manok lang or nilagang baboy, baka. Minimix ko na siya kaagad kasi nagsasawa na siya sa dog food. Basta nag-research naman ako yung mga pwedeng ipakain sa kanya. Kamote. Ah, comment down below ay yung hindi po pwede. Andito nga pala si Nana Cooks. Bumisita siya sa amin. Nagpapaganda siya. Di ba yung kilay ko nung nakaraan? Ito, nagustuhan niya. So, nag nagpa-retouch din siya.
Nagko-close open na si tita. <laughs>
Yan, balik ko cheers, kababalik lang natin. Uh, bumili tayo ng merienda ng mga tao. Ito, tasty and mayonnaise na palaman. Bali tatlong tao yun nandito sa baba. Si Junjun, si Paul, saka si Kaloy. Kasi ibang tao natin nandito sa taas. <laughs>
Pila!
Bakit tayo sa taas?
Ah, bali dito nila hinahatak papunta ron. Ah, bali nandiyan si Itay saka si Junjun. Tumigil muna kami pansamantala. At bumubuhos ang ulan. Kung kami dire-diretso kayo, naglalagay muna kami ng pampandong. Ah, bali mga ka-chillers, nag, uh, pa-additional tayo ng semento. Sampung piraso yan para siguradong hindi tayo kukulangin. Buti umandar pa yung sidecar. Ah, bali lahat-lahat ang na-order natin semento ngayon, trenta. Ayan.
Good morning! Team Chillaxing Cheers! So nag-meeting tayo ngayon dahil sa may mga parts kasi talaga na nagkakaroon ng problema para maiwasan nyo. Sa materialis naman, alam naman natin na talagang maayos yung mga materialis na ginagamit natin. Lahat naman talaga tayo nagkakaroon ng sablay. So ganun din kayo at naiintindihan ko yun kasi wala namang perfect talaga. Kailangan natin baguhin yung bago mag-deliver na hindi pwedeng hindi i-set dito yung mga gawa natin. Alam ko na medyo mapagod sa inyo yun, pero yung mga ganun sanang pangyayari maiwasan natin. Pero sa gawa ninyo, saludo ako, magaling. Magaling kayong gumawa. Talagang hindi nga lang naiiwasan yung ganun. Pangalawa, ito, dapat dito tayo maging aware. Yung sopa, papagawa uli ako ng uniform. Maaari, tiglilima kayo. Paninigarilyo. Walang problema sa akin, pero sana may area lang tayo. At hanggat maaari, yung upos ng sigarilyo. Gawa kayo ng ashtray. Kagaya ng fire extinguisher natin, iilan lang yun, magpapalagay tayo, no? Tapos mag Tapos ito pa, magpapalagay po ako dito ng no smoking, smoking area.
Bibili pa nga tayo.